Sunshine, bumabahay naman naman ka Sunshine dito sa Hamonini River sa amin sa Barangay Pilar. Ayan po yung baha. Nakakatakot po ka Sunshine. Dito po yan sa may bandang Purok Dos. Yung Hamonini River po namin dito ay, ayan, umaakyat na po yung tubig. Ayan, sa walang tigil po na pag-ulan simula pa po kaninang umaga. O di kagabi pa pala, ang kagabi hanggang ngayon, no, malakas pa rin po yung ulan. Kaya naman po ka-Sunshine, natatakot po yung mga tao dito sa amin sa Barangay Pilar. Baka naman po mangyari ang nangyari po noong nakaraang bagyo na Usman, di ba? So ayan po ka-Sunshine, salamat na lang po ka-Sunshine dahil na-riprap na po itong riverside po namin dito sa Barangay Pilar. Kung hindi po ito na-riprap, sigurado pong umakyat na po yung tubig dito po sa amin sa Barangay Pilar. Kung nakikita niyo po Sunshine, ayan po ang baha. Oh. Halos doon na po sa ano, sa mga niyog, andun na po yung tubig na paakyat na po ka-Sunshine. Ayan. Oh.